Ano, ano ba? Parang, parang yung dating sa iba, parang naiirita si Kim Chiu sa patuloy na pagsasalita ni Xian Lim tungkol sa paghihiwalay nila.
Hmm.
Kasi after ilang months, eto na naman, di ba? Sa tingin mo ba nagagamit sa promo ng Playtime?
Mm. Sana hindi. Pero sa, kasi sabi, sinabi naman din ni Xian na kaya siya nag-, hindi siya nagsalita para ip-, sa playtime. Kumbaga nagsalita siya para tapusin na yung issue. Pero yun nga kasi after nung interview niya with Nelson Canlas, nagpa-interview naman siya ulit kay Tito Boy sa Fast Talk. Na, nabuksan na naman ulit.
Oo nga. Oo.
Pero sana last na talaga yun, di ba?
Pero siyempre, kahit nga sabihin pa ni Xian na hindi niya ginagamit for the promo of Playtime, yun ang dating.
I-, i-, yun, yun pa rin ang inisip ng tao. Oo.
Oo, di ba? Hindi lang, yun talaga ang dating, di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Oo. Oo. Kasi, oo.
Kasi nagsalita siya during promotion ng Playtime.
Oo nga. Kaya nga, ano eh, ikaw never, never ka magsasalita pag naghiwalay na kayo ng boyfriend mong ano, ah, rider, ah. Di ba may boyfriend kang rider?
Wala.
<laughs> Uy, may nabalitaan ako sa'yo.
<laughs> Ano?
Meron ka raw love life, nakasalubong mo lang daw, na nag-a-apply sa isang ah, production company, tapos nakasalubong mo, ah, ang ending, lagi mo nang kasama.
<laughs> At soon mapap-, maka-, ma-, magiging bahagi siya ng isang T V network.
Ah, talaga.
Oo.
Yung, yung ano ba,
Ganun kabilis yung mga pangyayari.
naipasok mo siya?
Hindi.
Ah. Anyways, ah, pero ikaw, ah, dapat nga bang tumigil na si Xian Lim?
Mm-mm. Kasi ang daming nagbabash sa kanya sa ano, sa X, sa online.
Oo. Uy, sandali. May, may napapansin lang ako kasi close ka kay Xian before, di ba? Naging mabait siya sa'yo.
<laughs>
At parang ngayon nag-uumasim ka sa kanya.
Hindi. Mabait naman si Xian.
Oh, pero yun nga.
Kasi sabi mo dapat wag ano eh, yun, yun yung lumalabas sa ano na parang ginagamit.
Oh.
Maski hindi niya intention yun, parang yun ang lumalabas.
So, okay. Kunyari, magkita kayo ni Xian ngayon, ah, mabait siya sa'yo, di ba? Ah, pw- pwede mo ba siyang ma-approach? Pwede mo siyang sabihin na, naku, Xian, if I were you, uh, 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 titigilan ko na ang ano, pagsasalita kasi kahit anong sabihin, yun ang lalabas, ginagamit mo si Kim.
Hmm, kung makinig siya.
So, ano, ah, ang dapat ba ay kim-kimin na lang niya kung ano man yung mga saloobin niya, yung hindi niya, huwag niya na ilabas?
Si, uh, since sinabi na niya na last na yon, kim-kimin na niya. Kasi nagsalita na din si Kim eh.
Ah, oo.
Hmm.
Parang irita si Kim, no?
Mm-mm.
Oh, nahalata, no?
Kasi kaya nga daw siya hindi siya nagpa-interview before kasi nga ayaw na niya pag-usapan. Ayaw niya daw mag-dwell sa pain.
Oo.
Pero nag-, sabi naman niya kasi natapos naman daw na maganda, di ba?
Pero yun nga, recently, parang iba, iba yung side ng kwento ni Xian. So, sino nga ba nagsasabi ng totoo?
My gosh. Pero syempre, ah, dahil sila lang naman talaga nakakaalam kung anong totoo.
Mm. Mm.
Sila yung ah, naging magkarelasyon na nag, ah, na uwi sa hiwalayan, di ba?
Mm.
So, ah, siguro kung nagre-react ng gano'n si Kim, feeling ko may mga nasabi si Xian na sa tingin niya hindi tama.
Oo, parang, di ba? Kasi uh, hindi naman nagsalita si Kim talaga through, hindi siya nagpa-interview eh.
O, pero ang oo nga.
Ngayon, recently lang nung sa airport. Mm.
Pero ang hirap din makialam kasi, di ba?
Correct. Wala naman, wala tayo doon sa uh, panahon na yon.
Oo. Oo. Oo nga. So, ah, dap- pero kung nagre-react si Kim, dapat siguro it's about time for Xian to shut shut up na yung mouth niya, di ba?
Yeah. Mm. Sana last na to, di ba?
Oo nga.
Tsaka ano, pero sana nga, in the future, eh magsama ulit sila kasi I'm sure marami naman din fans ang Kim at Xian love team, di ba?
Oo, kasi alam mo na eto nabalitaan ko ah, ah, sa isang ah, source. Ah, hindi naman talaga exclusive si Xian sa G M A.
Mm, sa Viva.
Wala siyang network contract.
Mm, wala.
Pag may mga contract, ah, show contract lang.
Per project lang yata siya. Mm.
Oo. So, hindi siya exclusive.
Mm.
Pwede siya makagawa sa T V five, pwede siya makagawa ulit sa A B S, di ba?
Tsaka doon parang, parang walang ano, di ba? Walang nangyaring welcome sa kanya sa G M kasi wala namang contract talaga.
Oo nga. Tsaka hindi naman ganun kabongga, di ba?
Yung ano, yung serye niya.
Oo. Siguro, ah, eh, sana magkaroon siya ng mas bonggang serye, no? Di ba?
Oo. Tsaka ah, inaabangan na din yung pelikula niyang kinuhanan sa Thailand, ah. Na controversial yung title.
Siya ang director.
Oo.
Bakit ano ba yung title nun? Hindi ko mabasa eh.
Kumantong.
Oo.
Na parang <laughs> parang ano, cursed child or cursed baby.
What? Yun ang ano, di ba? Parang subtitle.
Parang ganun yung meaning niya.
Tapos malaki yung pangalan niya, direct, uh, a film by Xian Lim.
Si, mm, ang bongga niya kasi mga Thai actor yung mga ilan sa Kumantong.
Ano nga ulit title? Hindi ko kasi, hindi ko kasi ma-pronounce mabuti.
Kumantong. <laughs>
Parang wala namang masama yata.
Kumantong. <laughs> Di ba ang ganda ng title? <laughs>
Actually, ayokong basahin. Kasi baka, baka curse siya eh.
Kumantong. <laughs> Hindi suswertein daw yung magbabasa ng magandang pagka-deliver.
Di ba? Mahirap na, no? Wow. Talaga? Talaga.
Kumantong.
Wow. Sige nga.
<laughs> Kumantong.
Ay, iba, iba, Wow.
Pero horror eh. <laughs> Emosyon.
Sige, iba't ibang ano, oo, na kumantong.
<laughs> Kumantong! <laughs> Ayan, happy.
Yun, kunyari, happy, o, natatakot ka naman.
Kumantong! <laughs> Mas kaya ako natawa sa sarili ko.
Oo. Oo, naglalandi ka.
Kumantong.
Ah, social. O sige, ano pang emosyon?
<laughs>
Uh, yung ano, uh, masama loob mo, naiiyak.
Kuman kumantong.
<laughs>
Wow. Alam mo, magaling kang ano, pwede ka nang ano eh, pwede kitang i-direct na.
Sa Kumantong two.
Oo. Ah, hindi.
<laughs> Kumantong din.
Ah, hindi, mas maganda kangkong lang.
<laughs>
Oo. Oo, parang yung mga bold films before, di ba?
Oh, parang pang Viva Max, ah.
Oo nga. Malaki na ba ipon mo?
Ah?
Malaki na ba ipon?
Oo naman, din sa tulong mo rin.
Oo nga. So, i-invest mo na yan sa akin para magawan kita ng pelikula.
<laughs> Naku, hindi pinapanood yung mga pelikula ngayon eh.
Eh, Wow. <laughs> Ikaw yung investor dahil syempre gusto mo magbida, no?
<laughs>
Ikaw mag-invest, no? Bakit ko naman, ano, ipapalugi ang pera ko? Diba? Dapat pera mo malugi, no? O, nakikinita ko na kung flop yung, ano, yung fruitcake at saka, eh, ano, ano to?
May, may
Ah, playtime.
playtime.
I'm sure, baka eto, hindi pa matuloy yung mga screening na wala nagbabayad sa cinema.
<laughs> Maski mall show.
Oo, na.
Pero naloka nga ako kasi yung isang pelikula,
Oo.
parang isa lang yung manonood kaya hindi tinutuloy yung isa isin.
Anong pelikula yan?
Hmm, last week, yung kasama si Bea Alonzo, fifteen twenty-one.
Last week to? Ano yan?